Oy. Anything else, mga kaigsuonan? <laughs> Well, bisan pag naay climate change, dinis tong nasod, basta bulan sa Marso, Abril, Mayo, ting init gyud na, gyud na natapugna na. Ganina tingog ang gangis, oh, basta mo tingog ng gangis, wa igang gyud na. O kani po mga bulan na, mga kaigsuonan, labi na Marso ug Abril, diha gyud na matunong ang kuan, Semana Santa. Ambot lang, no, kung libo ko ani kamatayon ni Kristo, lain-lain mag-adlaw, pero ang birthday ni Kristo December 25 <laughs> mag ginagino. Naglibog ko ana, guys. Pero ang Semana Santa, ako di ko relihiyoso ha, pero kanang Semana Santa mao man ni ang atong paghinumdom ba sa kalisod o kalbaryong nagyan ni Kristo sa iyang panahon, gikan sa iyang pagdakop, pagpalisod kaniya hantod sa gilansang siya sa krus. Mao nang mga butang na ato ang hinuklugan o pamalandungan, no, sa naagian ni na kalbaryo ni Kristo. Apan sa kasamtangan sa katuang panahon, nagpadayon ang kalbaryo, guys. Ang kalbaryo sa kalisod ug kawad-on, kalbaryo sa pagpahimulos ug pagpangdaog, ang kalbaryo sa kaning labi pa ning way pagkaring pagsaka sa mga presyo sa palaliton. Dakong kalbaryo na sa katawhan. So but pasabot karon na mga at sa atong panahon, ang naglisod ang katawhan, kita ang nagrepresenta kang Kristo. Ang pangutana sa karon nga panahon, kinsay nagrepresenta sa nagpalisod sa kang Kristo o sa katawhan ni Kristo? So ibutang sa comment section sa inyong hunahuna kung kinsay hinungdan o kinsa sa karong na panahon ang nagpalisod sa katawhan na girepresentahan Kristo. So ibutang sa comment section, guys, tan-aw ninyo kinsay hinungdan aning kalbaryong atong nasinati karon sa ato ang panahon. Alright?